What's up, guys, and welcome back to GABT TV. For this episode, I would like to create a video especially para sa mga taong mga nagtatanong sa akin, paano ba magsimula ng isang YouTube channel? Okay, so the other day, I posted something. It's like a pasasalamat video sa lahat ng mga sumuporta po sa akin nung mga nakaraang buwan. Yung mga tropa, mga kaibigan, mga pamilya. After kong magpa-thank you, ang dami kong na-receive na messages, private messages, and most of them, aside from asking why or how, <laughs> sorry, hindi pala why, <laughs> how, mas marami ang nagtatanong kung ano, paano ba magsimula, ganyan, ano dapat kailangan gawin. So, what I did is I tried to conceptualize a content na magtatackle sa ganong klaseng mga katanungan. So, in the next few videos that I'm gonna be doing, this will be dedicated dun sa mga taong nagtatanong kung paano magsimula, kung paano proper way, and what do I need to have, what do I need to think of, mga bagay-bagay na yun, yung mga essentials. Alright, so for today's episode, ang pinaka unang-una kong bibigay na tip dun sa mga hindi pa nagsisimula, dun pala sa magsisimula pa lang, is to think of a content. Alright, so ang daming napakadaling isipin ngayon na sabi ko, gusto ko maganyan, gusto ko ng ganyang content, gusto ko ng cover songs, gusto ko ng cooking show, gusto ko ng instructional video sa mga gadgets, tawag ito, marami pang mga bagay na pwede mong isipin. Pero always make it a point, whatever you choose or whatever you have decided to use as a content para sa channel mo is something that you truly enjoyed. Okay? Because magiging parte yun ng buhay mo sa pang-araw-araw na pag-shoot mo. And of course, you don't want to do something na hindi mo naman talaga ini-enjoy. Alright? Like for example, ako, <laughs> nag-try ako mag-content about sa artista, sa mga ganyan. Hindi naman sa hindi ko sila na-enjoy, pero that is something that I'm not really good at. Ginawa ko siya nung una kasi nga akala ko mabilis siya makakahatak ng mga tao, mabilis siya makakahatak ng mga subscriber. Pero para sa akin, parang hindi ako yun. Parang hindi ko forte yun, hindi ko expertise yun. So yun, tinrash ko yung idea na yun. And I went back kung saan ko talaga gusto. Like right now, my life is music, of course. So what I did is doing cover songs, yan, and also What else? Yung web series. Yeah, since yun nga, yun yung ano ko is production, photo and video. So I make use of what I have when it comes to equipments. Also what I have as part of my knowledge. Ginamit ko yun ngayon para sa content na napili ko. So ngayon ako, ang content ko is yun, yung sa web series na ginagawa namin together with Retreat, yung quarantine, at the same time yung mga cover songs ko. Yun. So marami, marami kayong pwedeng isipin. Isa pa, bakit natin kailangan ng content? Bakit kailangan magkaroon kayo ng solid content? Because yung channel nyo, doon kayo makikilala. Okay? Marami nag-iisip na ang daming mga sikat na mga vlogger dyan. Nagla-life vlogs. Alam mo yun, yung pang araw-araw na buhay nila. Pang-araw. Tip ko lang po sa mga magsisimula, huwag nyo munang gawin yun. Huwag nyo munang gawin yung mga life vlogs na yun. Kasi, unang-una sa lahat, oo, may manonood doon. Siguro, kaibigan mo, pamilya mo. Hindi naman tayo sila Alex Gonzaga, hindi naman tayo sila Wil Dasovich, hindi naman tayo sila ano na kahit anong gawin nila, papanoorin, million views kagad. So, tayo, hindi pa naman tayo sikat. So, we need to put up something na a lot of people would be interested with kahit hindi tayo sikat. Alright? Siguro, it's either entertaining videos or beneficial content. Yung something that would benefit them, like informative, docu-style, yung mga ganon, or mga unboxing, yan. Yun yung mga makikinabang yung tao, and those kind of content talagang papanoorin at papanoorin kayo. And then, in the long run, pag maganda na yung na-establish yun yung sarili nyo, like kunyari, gamer ka, gaming content, magaling ka na ang gaming, ang dami mo ng follower, that's the time you can convert to live vlogs. Kasi yon, interesado na yung mga tao sa iyo. Hindi yung ngayon pa lang mag-live vlogs ka na, kung ano yung ginagawa mo dyan sa bahay mo. So, you need to think of something na talagang may sense na content ngayon. Kung gusto mo magluto, magaling ka magluto, magluto ka. Kung magaling kang magsayaw, katulad nila Nyana, nila Rans, yan. O di, sayaw kayo. Gaming, si Elodia, o yan. Nagsimula sila sa ganun. Sino ba? Si Anclats, di ba? Makeup yun. Dati, puro makeup lang, makeup lang siya. Dumami yung followers niya. After nung dumami na yung followers niya, nag-live vlogs na siya. So, doon na. Doon may karapatan na. Kumbaga may karapatan ka ng mag-live vlogs. Pero as of now, nagsisimula pa lang, ang isipin niyo muna kung anong klaseng vlog ba ang gagawin niyo.
Okay? So, anong klaseng content? Ito ba ay something na ini-enjoy ko talaga or ginagawa ko lang para sa tao? And again, my best advice, do something that you truly enjoy. Wag po yung ano lang, wag lang yung dahil gusto mo lang na may manood sa'yo. Okay? Because everything will follow. If you enjoy something, everything will follow. And subscribers will come, watch hours will increase. So, dun mga bagay na yun. Okay? Anyway, I'm talking about watch hours and subscribers, things like that. Those are the requirements para ma-monetize ka. Pero I'm not gonna talk about those right now kasi para sa mga iba nagsisimula pa lang, hindi pa naman nila maintindihan kung ano yung mga yun. Alright, so, but anyway, yun lang muna. Para sa first episode, isip lang muna kayo guys. Isip lang muna kayo ng topic nyo. Okay, pag-isipan nyo. Alright, rock and roll. Thank you for watching. Please watch out for the second episode. Okay, bukas ulit. Okay.